So, hi guys! Nag-nail art ako. So, nagkanda putol-putol na ang aking kuko. Kaya tayo ay maglinis. Ito yung gagamitin natin mga sticker. Mga stickers. Mag-ano na lang ako. Pipili na lang ako kung ano yung magandang ilalagay na design. So first, linisin ko muna ang aking kuko. Tapos na ako naglinis sa aking paa, kaya ngayon, sa aking kuko naman. So stay tuned, dyan lang kayo. Ano siya? Nililinis mo siya ng acetone. Acetone guys. Ayan. Medyo mahirap siyang alisin kasi makapal yung pagkakalagay ko. Tagaan natin maalis dito. Pero yung iba wala na. So, maganda putol yung ano kuko ko. Nung umuwi ako ng Bicol, nasira ang aking kuko. Siyempre pa kasi pag wala ka sa bahay, pag nasa ibang bahay ka, wala ka nang pakialam. Basta kung ano na lang, di ba? Tapos naglinis ako ng bahay pagdating ko. Kaya ayun, lalong nasira-sira kasi isang linggo akong wala. So, isang linggo din walang linis yung bahay. Siyempre. Si Ash lang kasi yung naiwan. So, pinasamahan ko lang siya. Ayan, wala na. So, ito na lang. Dali. Acetone remover. Yung pang-alis ng nail polish.
So, ayan, natapos ko na naglinis. Ang gagawin ko naman ngayon, ini-nail, and ano kasi, lilinisin ko siya. Ito, cuticle. Lilinisin ko lang siya ng konti para naman kumapit ng maayos yung fake nails. Hindi na sila pantay-pantay, guys. Pantay-pantay kasi nga, nagkanda putol na. Ganyan lang, konti lang. Kuskusin lang ng konti. Para maalis lang yung mga dumi-dumi. Tapos, ininipar ko siya sa mga gilid-gilid para magka-shape siya. Itong mahaba is puputulin ko siya. Kasi siya na lang yung mahaba. Siya na lang yung mahaba. So, and then, inipar natin ang mga gilid-gilid niya.
Linis na yung isa, ay yung isa na naman. Susugatan ko muna siya ng mga nails, kung ano yung pwede. Okay. Sugatan naman muna natin dito sa... Pero ito, puputulan ko pa siya. So, ito. Ito yun siya. Masyado siyang mahaba. So, wala akong pangkat. Ito na lang muna. Ayan. Tingnan ko kung pwede na siya. So, yung ganyang kahaba, pwede na. Ganyang kahaba, pwede na siya. So, maghahanap muna ako ng mga... Ayan, dito, meron na siya. Tapos, ito, pink. Pink. Hindi ko siya papantay-pantayin, guys. Ito, violet. And then, magpipink siya ulit. Ito. Siya dito. Tapos, so, ayan. Okay na siya. Ayan. Ano naman, si hindi liit. Si hindi liit dun sa yung pink. Pink si hindi liit. Ayan, ito na yung lalagay. So, ayun guys, tapos na ako naglinis. So, lalagyan na natin ng mga stickers ang ating nail. So, pipili ako dito kung ano yung gusto kong ilalagay. Yung babagay dyan sa aking nail. Kailangan, violet kasi siya at saka pink. So, kailangan ko ng black. So, nakaraan, flamenco yung flamenco. So, anong lalagay natin ngayon? Ah, ito na lang. Ito yung lalagay ko. Ano to? Lips, ayan, heart. Ayan. So, yung lalagay ko. Tingnan natin kung magwo-work.
So, ayun, natapos na akong maglagay ng mga stickers sa aking kuko. Ilalagay na natin sa ating nails. Ayan. Yung gagamitin natin pangdikit. Ewan ko lang kung mag-work pa ito ha. So, dito natin ilalagay sa aking dalawang.
Hindi siya baliktad. Hindi ko na natin pero ang haba pa rin. I think mahaba pa masyado. Pero gusto ko siyang putulan, mahaba na masyado. Kaya kung putulan, mahaba pa lalagay ko. So, okay na, pwede siya. Bawasan siya. Okay na. Tapos, sticker na putulan. Okay. So, ayun na, finish na. Ganda. Bye! Bye!